Isang binatang hiker, isang tahimik na bayan sa paanan ng kabundukan. Dalawang taong paghahanap at isang tawag na babago sa lahat. Noong two thousand eight, sa isang mapayapang lugar sa Germany na tinatawag na Grainau, isang kabataang lalaki ang nawala ng parang bula. Hindi iniwan ng misteryo ang kanyang pagkawala. At ang kasagutan ay dumating sa pinakadi inaasahang paraan. Si Ludwig T, dalawampu't apat na taong gulang, isang masayahing binata, mahilig sa kalikasan at palakaibigan. Sa isang bakasyon ng tag-init, kasama ang kanyang mga magulang, nagpaalam siyang mag-hike sa Waxenstein. Isang simpleng akyat lang daw, mag-isa. Sapat na raw yun para makapag-isip-isip at makapag-relax. Ngunit paglipas ng gabi, hindi siya bumalik sa kanilang tinutuluyang apartment. Sa umpisa, iniisip ng kanyang mga magulang na baka sinundan niya ang kanyang Italianong nobya na nasa kabilang bahagi lamang sa Italy. Isang posibleng dahilan na tila may saysay sa simula. Ngunit habang lumilipas sa mga araw, hindi na ito naging makatwiran. Walang tawag, walang mensahe, isang nakabibinging katahimikan ang iniwan ni Ludwig. Agad nagsimula ang malawakang paghahanap. Tumugon ang mga pulis, bundok rescuers at mga volunteer. Helicopter ang lumipad sa taas, mga search dog ang tumuntong sa mga trail at daan-daang tao ang tumulong para hanapin si Ludwig. Buong Waxenstein ay sinuyod. Ngunit kahit isang peraso ng ebidensya, wala. Parang nawala si Ludwig sa hangin. Dalawang taon na ang lumipas mula nang mawala si Ludwig. Sa bawat araw, pilit hinahanap ng kanyang mga magulang ang kasagutan. Saan siya napunta? Buhay pa ba siya? May pag-asa bang makita pa siyang muli? Ngunit ang bundok ay nanatiling tahimik. At ang pag-asa ay unti-unting nauubos.
Hanggang isang araw, tumawag ang isang babae sa istasyon ng pulisya. Isa siyang psychic mula sa Lübeck, hilagang bahagi ng Germany. Hindi niya kailanman nakita ang Grainau. Wala siyang koneksyon sa pamilya ni Ludwig. Ngunit mariin ang kanyang sinabi.
May espiritung nakipag-ugnayan sa akin, isang kabataang lalaki. Nais din matagpuan siya upang tuluyan ng makapagpaalam sa kanyang mga magulang.
Detalyado ang kanyang mga sinabi, hindi lang basta-basta hula. Ibinigay niya ang posisyon sa bundok, ang kulay ng jacket ni Ludwig, orange, ang sapatos, itim. Nagdalawang isip ang mga pulis. Pero sa huli, nagpasya silang subukan. Sa unang beses na nagtungo ang mga rescuer sa lokasyong sinabi ng manghuhula, walang nakita. Lupa, puno, tahimik ang paligid. Ngunit may bumangon na pag-asa sa puso ng mga magulang ni Ludwig. Sila mismo ang nagpondo ng ikalawang search. Bitbit ang panalangin, dinala nila ang mga rescuer sa parehong lugar. At doon, sa eksaktong lugar na tinukoy ng manghuhula, sa ilalim ng isang makapal na ugat ng puno, natagpuan nila ang labi ni Ludwig, ang kanyang sapatos na itim, ang kanyang jacket na kulay orange. Eksaktong gaya ng sinabi. Isang sagot na dumating sa kabila ng lohika. Isang pahina ng kwento na muling nabuksan. Walang sino man ang handang masaksihan ang ganoong tagpo. Nang makita ng kanyang mga magulang ang labi ni Ludwig, hindi na nila ininda ang ulan, ang lamig, ang tagal ng paglalakad. Sa wakas, natagpuan na nila ang kanilang anak. Hindi na buhay, ngunit hindi na rin nawawala. At sa katahimikan ng kagubatan, mararamdaman mong may isang espiritu ang nakapahinga na.
Hanggang ngayon, isang malaking tanong ang hindi pa rin masagot. Paano nalaman ng manghuhula ang mga detalye? Wala siyang alam tungkol sa pamilya. Wala siyang nakitang ulat. Ang mga rescuer mismo ay nagsabing imposible ang ganoong pagkakatukoy. Maliban na lang kung may gabay mula sa di pangkaraniwan. Para sa pamilya ni Ludwig, sapat na ang katotohanang natagpuan na siya at sa isang tahimik na trail sa Waxenstein, isang kwento ang nagtapos. Pero marahil, isang mas malalim na tanong ang nagsimula. May mga bagay nga bang hindi kayang ipaliwanag ng agham? Eto si Dearcharotte na nagsasabing, subscribe my channel, like, share, leave your comments. Hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko.